So good morning, guys. Ayan, at yun na nga guys, nag-order tayo sa TikTok Shop ano, at ito na ngayon nag-order tayo sa TikTok Shop ng shampoo na shampoo ni Mader, and then ito na nga guys, yung ating in-order. Paspas, ang bilis talaga guys. Almost 2 days lang dumating kaagad yung ating parcel guys. So ito na nga. Ayan na guys. So i-unboxing natin guys. So bubuksan natin guys. Ayan oh. JAT Express. Galing mo, ang bilis ha. Ayan, pag dito lang sa part ng Quezon Province is super bilis talaga, paspas talaga no. Ayan. So, bubuksan na natin, titingnan natin ang nasa loob. Excited. Excited tayo guys makita tong order natin guys. Ayan oh. Alright, TikTok Shop. Thank you so much, TikTok Shop. Ayan, i-open na natin guys. Ayan na guys, at bubuksan na natin. So ito na nga guys, oh. Ayan, napaka ano ng pagka ano nila balot ano. Bubble wrap ba ang tawag nito, Bing? Ayan, napakatibay ng kanang balot na bubble wrap. So, gupitin natin guys. Kasi ito yung ano ngayon eh, ito yung viral ngayon sa mga TikTok. Maraming umu-order nito. So, yun nga si Mother, gusto niyang matry ito kung talagang legit ba ang shampoo na to guys. Ayan guys. So ayan guys oh. Wow. Ayan guys oh. Ayan, ang lalaki pala guys oh. So mura lang siya guys ano. Matagal mo na siyang magamit. Matagal mo na siyang magamit to guys. Ayan, dalawa guys. Ayan, ang nabayaran lang dito ni Mother ay 230 guys sa TikTok Shop guys. So ito at magagamit na to ni Mother at itatry namin. Ayan, at kukuhaan rin namin ng video para makita niyo kung effective ba talaga to o legit ba talaga to na once na inano mo sa buhok mo, sa puting buhok ay magiging black ang buhok mo. Ayan. So ano naman siya? Herbal siya. Not <laughs> So ano naman siya? Herbal shampoo, ayan. At approve siya ng wait lang. Approve siya ng ano ngayon, Bing? Approve ng ano, Bing? FDA ba 'yon? Approve siya ng FDA. Ayan guys. FDA ba yun? Tama ba ako guys? Ayan, approve siya ng FDA. So, safe siyang gamitin at herbal siya at hindi siya masakit sa anit. Yun ang napapanood ko sa mga nag-review nito. Hindi raw masakit sa anit ito. At Mga pag iano mo to sa buhok, ibababad mo lang ng mga 10 to 15 minutes and then babanlawan mo na at yun, makikita mo na yung result na super itim talaga ang puti mong buhok guys.
Mga medyos ko.
So masubukan natin to guys at ako rin maglalagay din ako nito guys. So hanggang dito na lang yung ating ginawang video for today's video sa ating pagre-review nitong shampoo na to. Ayan, sa ating paggagawa ng video nito. Ayan, dalawa to guys oh.
Ayan, so i-update ko na lang kayo pag gagamitin na to para makita talaga nyo yung result na totoo talaga na legit siya na nakapagpaitim ng buhok. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and see you on my next video. Ayan. <laughs>